This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures.
Daan-daang burol na mukhang chocolate kisses ang isa sa mga major tourist attractions sa probinsya ng Bohol. Paano ba nagsulputan ang mga ito? Alamin natin ang alamat sa likod nito. Hello mga kapuso! Especially sa mga bata dyan! Welcome to Pinoy A+, Filipino Stories for Kids. Ang tahanan ng mga makukulay na kwentong Pinoy passed on from countless generations. At ngayon, ang isashare ko sa inyo ay ang alamat ng Tsokolateng Burol o Chocolate Hills na makikita natin sa probinsya ng Bohol. Ready na kayo? Ready ready na si Kuya Rocco. Ilang daang taon na ang nakalipas sa isla ng Bohol. Mapayapang naninirahan ang mga tao at kontento sa mga biyayang ibinibigay sa kanila ng kalikasan. Mula sa karagatang nakapaligid sa kanila na nagbibigay ng maraming isda at sa lupain o kapatagang taniman ng iba't ibang puno at halaman. Hindi sila magugutom dito, ika nga. Basta't masipag ka lang at marunong makisama sa kapwa, tahimik kang mamumuhay sa isla hanggang sa iyong pagtanda. Kaibigan, ang dami naming nahuling isda kagabi. Pagsaluhan natin ito. Maraming salamat! Kumuha ka rin ng bigas dito. Sagana rin ang ani sa bukid dahil maganda ang panahon. Pero may dalawang bahagi ng isla na kailanman ay hindi nila pinupuntahan. Ito ang bahaging Timog at Kanluran. Ayon sa kwento ng mga matatanda, may dalawang higante raw na nakatira dito. At huwag sanang dumating ang panahon na magtagpo sila sa kapatagan kung saan tahimik namumuhay ang mga taong bayan. Itay! Totoo po ba ang kwento ng mga higante? Yan ang sabi sa akin ng lola mo, anak. Pero hindi natin alam. Wala naman naglakas ng loob na hanapin sila sa timog o kanluran ng isla. Dumating ang tag-ulan. Maputik ulit ang kalupaan. Kaya abala ang mga magsasaka sa pag-araro bago magtanim ng palay.
Isang araw, habang nasa bukid, bigla silang nakaramdam ng pagyanig. Lumilindol! Lumilindol! Nataranta ang mga tao dahil ngayon pa lang sila nakaranas nito. At laking gulat nila nang kanilang makita ang pinagmumulan ng pagyanig. Boom, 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 boom. Higante! Eto na ang higante! Totoo nga ang kwento! Takbo, mga kababayan! Ang ganda para rito sa kapatagan. Bakit ngayon lang ako napadpad dito? Kung alam ko lang na maraming pagkain dito, hindi na ako nagtiis doon sa timog. Tuwang-tuwa ang higanteng taga-timog sa kanyang nakita. Ang daming puno ng prutas at malawak ang lupa na pwede niyang taniman. Pero dahil sa bigat ng kanyang mga hakbang, umabot din ang pagyanig sa bandang kanluran ng isla. Kaya't nagising sa pagkakatulog ang isa pang higanteng nakatira rito. Lumilindol ba? Teka, parang pamilyar sa akin ang ganong klaseng tunog. Teka nga. Agad na bumangon ang higanteng taga-kanluran at pinuntahan ang pinagmumulan ng mga mabibigat na hakbang. Samantala, mas lalong natakot ang mga taong bayan nang makita nila ang isa pang higante na papalapit na sa kapatagan. Mga kababayan, ito na ang kinatatakutan natin, ang pagkikita ng dalawang higante. Mabuti pa, lumikas na muna tayo at magtago sa silangan. Oo nga, mas ligtas tayo doon. May isang kuweba raw doon na pwede natin pagtaguan. Samantala, sa kapatagan, masayang kumakain ng mga prutas si higanteng taga-timog nang marinig niya ang kalabog ng malakas at mabilis na mga hakbang. Sino yon? Ako lang ang higante sa islang ito. At nang siya'y lumingon, laking gulat niya nang makita niya ang isa pang higanteng galit na galit na nakatitig sa kanya. Anong ginagawa mo rito? Kailan ka pa dumating sa islang ito? Natulog lang ako ng ilang araw. Bigla ka na lang magpapakita at mag-aastang hari? Ha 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 ha! Nagpapatawa ka ba? Ang tagal ko nang nakatira sa islang ito. Nananaginip ka pa yata. Gising na! At umuwi ka na sa islang pinanggagalingan mo. Anong sinasabi mo? Ako lang ang higante rito. At akin ang buong islang ito. Hindi ako papayag na may kahating isa pang higanteng tulad mo! Buong araw na nagtalo ang higanteng taga-kanluran at ang higanteng taga-timog. Hindi talaga sila magkasundo. Isa lang daw sa kanila ang dapat mamuhay sa isla.
Lalo na sa kapatagang nito. Matigas pala ang ulo mo! Tingnan natin kung lalambot yan kapag natamaan ito. Agad na kumuha ng putik si higanteng taga-timog at binilog ito para ibato sa ulo ng higanteng taga-kanluran. Ang hina mo naman bumato! Kumain ka na ba? Ipapakita ko sa iyo ang bagsik at lakas na tunay na higante ng islang ito. Ang pagtatalo ng dalawang higante na uwi sa batuhan ng putik. Nakakalat ang mga binilog na putik sa buong kapatagan. Pero ayaw paawat ng mga ito, kaya inabot na ng dilim. Ramdam sa buong isla ang kanilang awayan. Kaya ang mga taong bayan, wala rin tigil ang dasal na sana ay matapos na ito at magkasundo na ang dalawa. Hanggang may napulot ng malaking bato si higanteng taga-kanluran at ibinato niya ito sa higanteng taga-timog. Tsamba namang tumama ito sa ulo ng higanteng taga-timog na naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Nayanig ang buong isla at pagkatapos ay nabalot ng katahimikan ang buong paligid. Hoy, higanteng turista! Nasaan ka na? Suko ka na ba? Huwag ka na magpapakita rito sa isla ko! At dahil sa pagod, napaupo na ang higanteng taga-kanluran, hingal na hingal at hindi makalakad ng diretsyo. Nagpasya siyang umuwi na sa kanluran. Sa kamalasan, natisod siya sa katawan ng higanteng taga-timog, napasubsob at tumama ang kanyang ulo sa batong siya rin ang nakapulot at pumatay sa kanyang kalaban. Nandito ka lang pala! Nalagutan na rin ng hininga si higanteng taga-kanluran at natapos ang awayan ng dalawang higante nang walang nanalo. Pagsikat ng araw, napansin ng mga taong bayan ang kakaibang katahimikan. Nawala na rin ang mga dagundong o pagyanig ng lupa. Naghintay muna sila ng ilang sandali bago magdesisyong bumalik sa kapatagan. At laking gulat nila sa kanilang nakita. Daan-daang burol mula sa mga putik na ibinato ng mga higante at higit sa lahat, ang dalawang higanteng wala ng buhay. Patay na ang mga higante! Mamumuhay na tayo ng tahimik! Yay! Muling bumalik ang sigla sa buong isla. Wala na ang kinatatakutan ng taong bayan at naging masagana at mapayapa ang kanilang pamumuhay. Tuwing sumasapit naman ang tag-init, natutuyo ang mga halaman o pananim na bumabalot sa mga burol, kaya't nagiging kulay kayumanggi ang mga ito na parang tsokolate. At ngayon, libo-libong mga turista ang dumarayo sa Bohol para makita ang tinaguriang mga tsokolateng burol o Chocolate Hills.
Mga kapuso, sana makita niyo ng personal ang mga Chocolate Hills dahil napakaganda nito. At sana hindi niyo rin makalimutan ang alamat ng dalawang higanteng nag-away kaya nabuo ang mga ito. Pero mahalaga ring malaman ang lesson ng kwentong ito. Walang mabuting maidudulot ang pakikipag-away para lang sa isang bagay. Kung ginaya lang sana ng dalawang higante ang pagbibigayan at pagtutulungan ng mga taong bayan, hindi na sana ito nauwi sa kanilang pagkamatay. Maraming salamat mga kapuso sa pakikinig sa ating kwento. Maraming maraming salamat GMA Pinoy TV sa pagkakataong makapag-share ako ng isang kwento para sa mga kapuso natin. For more stories, tune in to GMA Pinoy TV and follow them on their social media accounts. Muli, ako po si Rocco Nacino, kapuso and proud storyteller for Pinoy A+.